Piyesta ang mga basher at ang mga DDS na naka-assign at nakabantay kay Senator Raffy Tulfo na hinahanapan nila na magkamali at kanilang ipapatrending sa social media. Sa kasamaang palad ay wala silang makita na maipintas kay Idol Raffy, kaya bumaling sila sa anak nito na si Ralph Wendell Tulfo. At ang sigaw nila, "Abusado!" Teka muna mga DDS na bayaran troll. Baka nakakalimutan ninyo na si Sara Duterte din ay nahuli ng traffic enforcer.
Nasampulan si dating Davao City Mayor Sara Duterte ng batas trapiko sa sarili niyang lungsod. Umaga kahapon nang hulihin si Duterte dahil sa speeding. 57 kilometers per hour ang takbo niya sa lugar kung saan 40 kilometers per hour lang ang speed limit.
Nang mahuli si Sara Duterte ay pinuri pa ito ng mga DDS. Pero nang si Ralph Tulfo ay nahuli ay pinagalitan ni Senator Raffy at sinabi na mag-apologize ka.
At pinagalitan ko siya. Pinagsabihan ko, pinagalitan ko.
Yung anak niyo, sir, ang pinagalitan?
Pinagalitan ko, nag-sorry sa akin, at sabi ko, mag-apologize ka sa lahat. And that's it.
At ito nga ang ginawa ni Ralph Wendell Tulfo. Dahil ba dito ay abusado na si Sara? Siyempre hindi. Dahil di niya ginamit ang kanyang katungkulan sa gobyerno upang makalusot sa naturang violation. Katulad ng ginawa ni Ralph Tulfo na hindi rin nag-name dropping, hindi nagmura, tumakbo o gumamit ng anuman koneksyon, kundi kanyang inamin ang pagkakamali at hindi sinisi ang kanyang driver dahil sa tinatawag na command responsibility. Pwede naman sabihin na wala si Ralph Tulfo doon. Pwedeng ipaako sa kanyang driver, pero hindi nila ginawa. At walang kagatol-gatol si Senator Raffy na sinabi, andon si Ralph Tulfo. Isang senyales ito na hindi sila abusado sa kanilang mga posisyon. Tandaan natin na nag-seminar ang may sala at binayaran ang naturang violation ticket.
So kinausap ko si Ralph tungkol dun sa insidente at wala nang paligoy-ligoy pa at inadmit niya. At katakot-takot na nag-sorry siya sa akin at sabi ko, wag na wag mo na ulitin. And sabi ko sa kanya, kailangan mag-apologize ka sa taong bayan. At pagkakaalam ko, yung ticket ay nabayaran na at yung driver nag-seminar. So, the good thing about it is, hindi siya nagsinungaling. Agad-agad inadmit siya, nag-apologize, nagpakumbaba.